Naaresto ng mga tauhan ng Substation five ng Pasay City Police Station ang dalawang sospek, kabilang ng isang menor de edad sa isinagawang Oplan Sita sa kahabaan ng EDSA Extension, Corner Park Avenue Extension sa Barangay seventy-nine Zone ten, Lungsod ng Pasay. Pinahinto ang dalawang sospek ng mga otoridad dahil sa nagmamaneho ng motorsiklo na walang suot na helmet. Sa halip ng huminto, mas lalong pinabilis ng dalawang sospek ang pagpapatakbo ng motorsiklo na nauwi sa habulan at bumangga sa isang taxi dahilan para maaresto ang dalawa. Kinilala ni Southern Police District Director, Police Brigadier General Kirby John Brion Quap, ang mga sospek na sina Roniel Hermogeno, twenty-two years old, at uh, alias Dick, seventeen years old. Nakumpiska sa dalawang sospek ang isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na dalawang gramo na nagkakahalaga ng thirteen thousand six hundred pesos. Nakumpiska rin sa dalawang ginamit na Yamaha Mio Color Black at improvised handgun magazine, anim na live ammunition at isang black belt bag. Naharap ang dalawang sospek sa paglabag sa Republic Act ten five nine one o yung Comprehensive Firearms and Ammunition, Section eleven of Republic Act ninety-one sixty-five o yung paglabag sa Possession of Dangerous Drugs, Republic Act forty-one thirty-six, Traffic Code of the Philippines at Article one fifty-one of the Revised Penal Code, yung resistance and disobedience to the person in authority of the agent such person at reckless imprudence resulting in damage to property. Pinuri naman ni N C R P O Regional Director Police Major General Edgar Alan Okubo ang Pasay City Police Station na pagpapatunay lamang aniya na mahalaga ang patuloy na pagsasagawa ng Oplan Sita laban sa kriminalidad. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.